Dumarami na ang mga bahay na gumagamit ng solar panel para makatipid sa bayarin sa kuryente. Kabilang na dito ang pamilya Adolfo na kalahati ang ibinaba sa bayarin sa kuryente mula nang maglagay ng solar panel.
Nung wala pa yon, nagbibil ako ng 6,000 plus. Nung naikabit na, nasa ano na lang, 2,500 to 3,000. Yung solar panel system ko ay nasa 2.1 kilowatts. Bali, naghalaga ng package sa 190,000. Lahat-lahat na yon, pati installation, kasama na.
Ang tinig ni Alberto Adolfo, gumagamit ng solar panel. Sinabi naman ng Philippine Solar and Storage Energy Alliance na sa nakalipas na 10 taon ay malaki na ang ibinaba ng presyo ng mga solar panel.
Mas mura na yung mga panels. Dumami na rin yung installers in the market locally.
Ang tinig ni Jose Rafael Mendoza, Pangulo ng Philippine Solar and Storage Energy Alliance. May mga